Ito, guard. Isipin mo babae yung nagtanong sa'yo. Bakit mo ako binitin kung kailan kalagitnaan basang-basa na ako? Sabi niya. Ang dumi na naman nasa isip mo, no?
Wow. Hindi ko alam.
Nakaya mo yan, ikaw naman. Lagi mong ginagawa.
Hindi ko alam.
Ano?
Ano gagawin? Magbuhos ka na.
Lagi mong ginagawa, araw-araw mong ginagawa eh.
Buhos ka na magtubig.
Ah, hindi man. One, <laughs> two,
Hindi ko.
three. Sige na.
Tama na. Hindi ko pinalam kung ano nga yan.
Four, five. Okay. Guys, paki-comment kung alam niyo ang sagot. <laughs>